<laughs> So yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayong araw na to. At galing tayo sa trabaho, kakauwi lang natin, ano. At ngayon ay alas diyes ng gabi. Naku, madilim na, grabe. Wala na, wala na yung alas diyes na pag-uwi tayo ay maliwanag pa, hindi na. So by the way, ngayon yung araw na punta namin sa Abraham Lake, kasama natin yung tropang itlog. Ayan, ayan sila, ayan sila, ayan oh. Ayun na, kung napapansin nyo, ayun yung mga kayak namin, oh. Ayan, sila Henry Navarro and family, yung si Jedi Cycle, oh. Si Boy Next Time na yung pangalan niya. Ayun, ayun, oh. Ayun si Boy Next Time, oh. Ayan, si Boy Next Time tsaka si Panyero. Ayun, oh. Ayan, yung dalawa, yung dalawa, yung dalawa. So syempre, ang gagawin ko, iwanan ko tong sasakyan ko kasi sasabay ako kay Panyero mga kainags, ano. Alam niyo naman tayo eh, hindi tayo ubra ng mga long drive, long drive. <laughs> So bali, mag-share na lang tayo ng gasolina at ng mga pagkain. So meron na magdadala ng pagkain dito, ang magdadala ng mga pagkain sa si Henry Boy Navarro and family. So nagluto sila ng pagkain. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Tapos kami kakain na lang, lalamo na lang. Tapos sa uh, pag-usapan na lang namin yung bayad. Share, share, di ba mga kainags, ano? So para convenience, sandali lang. <laughs> Dali lang. Oh, ayan na, ayan na sila, oh. Ayan na yung mga, uh, ito nga pala si Boy Next Time.
Ay, oh, bago na nga pala pangalan ko.
Oh, bago na yung channel niyan, hindi na Jedi.
Hindi na, hindi na Jedi Cycle. Ah, kasi next time ko dapat uli kayo eh.
Boy Next Time na. Oh, kaya puro next time yan eh. Eh syempre, ito na, kilala niyo si Boy, Henry Boy Navarro. Yung tagapagluto ng ating pagkain. Yon. Ayan si Panyero, nandun si Panyero mga kainags, ano, yung mga kayak namin. Si Carlson yan, si Carlson Manalo, hinihintay na lang namin. Alam niyo naman syempre, mga pa-importante, mga ano yan, kailangan, nako, yung sasakyan ko. Bali, ang gagawin ko mga kainags, magpapalit ako ng sapatos, ano, kasi naka-safety shoes tayo, ayan, ano. Safety shoes natin. Mabigat yan. So magpapalit ako ng sapatos para magaang. Eh, alam niyo naman, galing tayo sa gout, eh. <laughs> Kailangan nating uh, alagaan ang ating paa. So may mga baon ako rito, pati kanin. May kanin na rin akong dala rito. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, yan yung kanin natin, ano. Yan, tapos ito yung mga gamit natin, nandito na lahat mga kainags. At ilagay na natin to dito. Kompleto yan, may pito rin tayo dito. Just in case, syempre, alam niyo naman, kailangan yan, importante, survival. Mga first aid kit, nandyan na rin. Yan. Tapos sa uh, parang ang mangyayari yata ay matutulog yata kami doon sa <laughs> sa sa truck, wala kaming dalang tent, hindi ko alam. So pero dito, ito may, may gamit ako dito. Meron ba tayong tent? Meron tayong dalang tent? Saan tayo matutulog? Sasakyan na lang. Ah, sige, sasakyan na lang. Oo nga, baka ma <laughs> baka daw mahamugan yung buko. Ang bihira talaga. So iwanan na lang natin tong, ah, meron ako ditong winter jacket na manipis mga kainags, ano. Winter jacket na manipis. Ayun na pala si Carlson eh. Pambira, nagdala ka pa ng itlog.
Hindi.
Ha?
Nakalimutan ko to, ilalagay ko dyan.
Ano gagawin mo sa itlog?
Tama yun, wala tayong dalang itlog.
Ha?
Pero pero, wala tayong
Anong wala?
Ay, bakit walang itlog?
dalang itlog.
Eh, yun nga lang kinakain ko.
Ha?
Ayun lang kinakain ko, itlog.
Pambira.
Magdala ka sa tray.
Sige po. Oh, sarado eh.
Ay, sa to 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 to. Yan siguro.
Uy, wala tayong dalang itlog ha, promise.
Uh, magdala. Yan pala, ang daming itlog. Ayun, maraming itlog oh. Hindi, ulam yata nila Carson yan hanggang isang buwan eh. Babawasan pa natin. <laughs> Ah, ay. Ayan oh, gwapo talaga ni Jedi Cycle. Gumagwapo talaga si Jedi Cycle, mga kainags oh.
Boy, next time, boy, next time.
Ah, boy, boy next time pala. Sorry, boy next time ha.
Next time ko kayo.
Yan, nagbago na nga pala yung si ano, si Boy Next Time, yung kanyang channel.
Jedi pa rin.
Hindi na siya Jedi Cycle, Boy Next Time na mga kainags ano. O, diba? So nakasama natin muli ang tropa, natuloy din sa wakas. O, teka, hindi ako makapagsuot ng sapatos. Kanina ko pa gusto magsuot ng sapatos. Kunin ko na nga muna tong kanin, baka makalimutan natin. Ayan o. Aray ko po, Panginoon. O, ayan, kanin natin mga kainags ano. Lagay natin dito. Yan. At baka kasi makalimutan natin, mahirap na. Biyahe natin, ang biyahe natin siguro mga apat na oras. Jedi! Ilang oras yung biyahe natin, Jedi?
Mga three hours thirty minutes.
three hours and thirty minutes?
Ah.
Sino kasama mo sa truck mong brand new?
Ayun na si Carlson, para may kakwentuhan tayo.
Ha?
Para si Carlson na, para may kakwentuhan.
Ha? Si Carlson ba yung gusto?
Ikaw, kwentuhan mo na lang si Panyero.
Parang gusto ko sa'yo. <laughs> Gusto ko sa kasi gusto ko sa'yo mag ano naman, mat matulog para ano. <laughs>
Sabi ko, kailangan ko kakwentuhan, hindi mo to.
At ayaw mo talaga akong kasama. Lakas ko umago kasi. Ang bihira. Noong nakaraan, nag, nung nakaraan magkasama kasi kami ni Jedi Cycle mga kainags. Ano, magkasama kami yan.
Lakas humilik eh.
Abay nagsisi. Nung sabi niya, pambihira ka naman inags, kala ko naman. <laughs> Kala ko merong bear sa labas ng sasakyan natin, ikaw lang pala yun. <laughs> Bihira.
Ang lakas humilik eh.
Hindi na ako nagdala ng itlog. Ano lang yon?
Ano?
Pusit.
Abay, tama-tama sa akin, walang problema yan.
Laing. Tapos, beans ata yun.
Talagang lahat, talagang gal galit ka talaga sa akin ha.
Talbos ng kamote.
Lahat bawal sa akin ha.
Ano yung bawal ba sa'yo, pusit?
Bihira. Hindi, hindi ko alam.
Eh, di naman karne yun eh.
Hindi, pwede yan basta may pagkain. Bihira naman. Ano yan, masarap nga yan eh, pampagana eh. Teka.
May talbos ako ng kamote dala.
Nako po, napakasarap niyan. So naguhubad lang tayo ng sapatos mga kainags, ano? Ng medyas, yan. So by the way, suot ko na nga pala yung ating uh, compression socks, uh, compression socks, yan, oh. O, diba?
Biglang pumasok to eh.
Teka muna, hubarin ko lang to. At habang nag-ayos pa yung buong tropa natin. Yan, nako. Buti naman mga kainags, eh, tumigil na ang ulan kasi kanina, ang lakas ng ulan. Ilang araw, dalawang araw na nag-uulan, sunod-sunod. Eh, sabi namin, ako hindi pwedeng ano, ika-cancel uli natin. Pag kinancel natin ngayon yung lakad natin, ako eh, wala na. Hindi na talaga matutuloy, sabi namin. Whether we like it or not, umulan, bumagyo, tuloy ang laban. Yo. <laughs> Ha?
Ang aga nag-out, wala man lang pagkain dala.
O tapos, wala na pagkain?
Ano nirereklamo mo, Carson?
Nagkakaproblema.
Bihira naman pagtapos ko magtrabaho ng nine hours, wala akong kakainin.
Ang tapak na tayo dito.
Anak ng tete kasi overtime na ng overtime.
Nag-away pa. Bihira. <laughs> <laughs> Yan, dito lang tayo. At nakot. Suot lang akong bagong medyas. Naka, naka, nakabihis na tayo, no? Yan yung sapatos natin, no? Medyo magaang na. Tapos uh, nagdala na tayo ng, ito, dali na natin tong ano. Ay, hindi man lang ako tinulungan ng tropa ro. Pinabayaan na lang ako, tiningnan na lang ako. Ayun sila, oh. Nagututang dila, oh. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan ito. Mukha ko yung pinag-uusapan, eh. Eh, mga <laughs> yung kotse natin yan, eh. Ayan yung ating uh, mga kayak, mga kainags, ano. Ayan, oh, diba? Anong bala? Sino bala? Ha? Sasakay ako kay Panyero. Tsaka kay Jed ka na. Kasi ayaw akong kasama ni Jedi eh.
Hindi naman, dalawa na yan, nagdadrive.
Sino ba? Si kanino ba?
Para mag ano.
Si, sino ba? Kanino ba sasakay? Kanino ka sasakay dapat?
Eh, sabi mo sa akin, ayaw mo kay Jed. Ako na, sama kay Jed.
Oh, sige, ikaw na.
Paunahin mo na sila kasi sila magbabayad ng Tim Hortons, di ba?
Oh. Oh. So tara na mga kainags.
Let's go.
Ano yung kanin? Saan yung kanin? Dito na yung kanin.
<laughs> Oo, oh, may kanin din ako kay Jed.
Ah, sige, sige.
Naglagay ako kay Jed ng ano eh.
Dito na.
Kasya pa ba?
Panyero yung kanin, Panyero. Diyan na. Oh, sige, dito na lagay kay Panyero. Ayan, oh. Kay Jedi, oh. Tacoma. Panyero. Lagay natin dito, Panyero. Saan ba rito? Salamat, Panyero, ah.
Kahit siya dyan.
Mabuti na lang dito si Panyero. Panyero, tong aking jacket.
Wag.
Paano tayo matutulog mamaya dyan?
Ha? Naka ano tayo? Nakabook na tayo sa hotel.
Ha? Hotel? Ay, pambihira talaga.
Oo.
Kaya gusto-gusto kong kasama ka eh.
Ano makakala mo sa atin?
Kapos. <laughs>
<laughs> may, may dalawang puno ron.
Ah, Panyero, pasuyo. Thank you. Yan. Buti na lang. O, ano? Ayun na.
Tara, bira, bira, bira.
Tara. O, tara. Let's go, let's go. Dito tayo. Ayun na sila, oh. Bye-bye! O, tara na mga kainags, ano? Kita na tayo doon at medyo tatlong oras at kalahating biyahe natin. Alright. Safe ba, Panyero, yung mga ano natin? Safe ba?
Safe yan.
Ano sinasabi nila, kakain pa raw tayo?
Eh, marami mga pinaglalagay na paan din.
Ah. O, tara, tara. Let's go, let's go. Yan mga kainags, ano? Bali, dalawang oras na kami ni Panyero at ng tropang itlog nila uh, Boy Next Time, tsaka nila Henry Boy Navarro sa likod. Sila Henry Boy Navarro and family na sa likuran natin mga kainags, ano? Tapos sila uh, Boy Next Time tsaka si Carlson Manalo nandoon sa ano, nandoon sa eh, sa unahan. Ah, sinusundan natin, ano. Bali, dalawang oras na kaming bumabiyahe. So ilang oras pa, Panyero?
Sa isa't kalahati pa.
So ano, isa't kalahati pa yung babiyahihin natin.
Isa't kalahati.
Pero meron kaming ano, meron kaming stopover. Saan yung stopover natin, Panyero?
Nordic? Parang ganun eh.
Nordeg, Nordeg daw stopover natin, ano.
Nordic.
Bali, ang oras natin ngayon ay alas dose ng gabi. Ayan, oh. Alas dose. Yan. So yung pasahero ni Panyero, medyo nagreklamo na ng konti. Sabi nga eh, buti nga yung driver, hindi nagreklamo eh. Yung pasahero. <laughs> Naiinip. Ang bihira naman. <laughs> So yan mga kainags, ano, mabuti na lang eh marami kami na pagkakwentuhan ni Panyero rito sa sa truck niya. At hindi kami naiinip. 'Di ba? Nagagamit namin yung pagiging vlogger namin, pagiging madaldal namin, kung ano mga pinag-uusapan, pinagkukwentuhan namin para hindi kami mainip at hindi kami makatulog. Yeah. So dalawa, dalawa, dalawa lang kami ni Panyero dito sa sasakyan. Napapansin niyo, puro gamit to. Tapos si Jedi Cycle. Ayan, si Jedi Cycle kasama niya si ano, si Ah, si ano pala, si Boy Next Time pala, kasama niya si ano, si Carson Manalo.
Si Boy next time. <laughs> Boy next time. <laughs> Carson.
Yan. Tapos yung ano, yung ulap natin, oh, kikita niyo nakakatakot, no? Para tayong nasa horror movies. Ah, di ba? Yung bilog ang buwan, no? Ayun, oh. <laughs> At saka itong dinadaanan natin mga kainags ay walang wala nang dumadaan dito kasi nasa ano na tayo eh. Nasa isolated area na tayo. Ayan oh, kita nyo. Di ba? Wala na tayong mga nakakasalubong na sasakyan. Wala na rin ibang mga sasakyan na kasunod tayo. Baga tatlo, tat tatlong sasakyan na lang na dito sa lugar na to. Tapos uh, yung pagmamaneho namin, pagmamaneho pala nila Panyero, medyo sakto lang yung bilis kasi merong mga ano, merong mga usa, mga wild animals na tumatawid. Baka kasi biglang tumawid, mabangga natin, mahirap na, kaya yung pag ano natin, biyahe natin, alalay lang yung takbo. Di ba Panyero?
Oo.
Uh. So mga guys, doon tayo magkita sa ano no, sa stopover natin mamaya ni Panyero. Tsaka ng tropang itlog, tsaka nila Boy next time. Ah, nakakita kami ni La Panyero ng Northern Lights dito sa ano, sa habang bumibiyahe kami. Ah, tinimbrihan tayo nila Henry Boy Navarro sa likuran, sabi nila meron daw Northern Lights. Hindi kasi namin makunan sa video, hindi masyado malakas yung Northern Lights, kaya sa picture na lang namin na nakunan ni Panyero. Yan. Panyero, okay lang dyan Panyero?
Yes, ayos.
Kanina pumarada kami ni Panyero sa tsaka ng tropa sa kalsada kasi hindi na kinaya ng pantog namin. <laughs> Sasabog na ang bahay tubig natin, ano.
Sabog.
Kaya mabuti na lang eh nakapwesto tayo sa gilid at wala naman kasi tayong mga nakakasalubong na sasakyan dito. Kumbaga ano na, solo natin. Kaya nakapwesto ng maayos. Yan, so nandito tayo mga kainags, ano. At papagasolina muna tayo. Stop over tayo rito. Ang sakit sa puwet. <laughs> So ilang oras na bumabiyahe? Tatlong oras at kalahati na tayo bumabiyahe. Kaya pahinga natin yung puwet mo. Panyero, yung puwet mo, ayos ba? Ano tayo? Inat-inat.
Inang, inang.
Inat-inat tayo rito. Ay, nako po, salamat sa Panginoon. Ah, yan, so sila Boy Next Time. Tsaka si, ay, si Boy Next Time eh. Boy Next Time. Naka naman talaga. Tsaka si Carlson, ayun, oh.
Na. Yan, dito muna tayo. Ay.
Tsaka inabangan namin yung mga usa.
Yan. Nakita nyo, Aurora?
Ha?
Ano kayo ito? Lilinaw.
Mga usa.
Northern Lights. Yan.
No.
Mapapunti. Akala ko malulot ko
Pinag-uusapan namin Northern Lights mga kainags kanina.
Ang nakita namin, ano? Northern usa.
Hindi kasi nila nakita eh.
<laughs>
Kasi si, uh, si Henry Boy, tinimbrihan kami, niradyohan kami, meron daw sa ano,
Ah, nakita niyo?
Oo.
sa kanan ng sasakyan namin sa taas.
Kaso, paggawi kasi dito, biglang umulap.
<laughs>
Wala daw. Kanina ang ganda sa, ang ganda, no?
Nangalin?
Tulog ka siguro.
Ha?
Kasi may driver ka, tulog ka siguro.
Kagigising lang, hindi. Pa kumakain yan, hindi na namigay yung kinain. Tingnan mo yung pinagkainan, no, wala nang laman, no.
Hindi, oh. Tanungin mo si Jed. Jed, anong lasa ng wings?
Sarap!
Oh, di ba?
Lasang hangin.
Baon ko sana yan eh.
Buti, buti pa kayo, nakakain kami, hindi kami nakakain.
Aray ko naman, aray ko naman.
Sabi, sabi ni Jed.
Nag-isip ako kung kanino ko bibigay.
Oh.
Sabi,
Sabi ko, baon ko sana yan. Sabi ko, pag dito sa dalawa ko binigay, baka mag-away pa. Doon na lang sa isa kasi si Jed kumain na eh.
<laughs>
sabi ni Jed, oh, hindi, okay lang, nagsisig ako.
Bihira.
Oh, sige, kain ko na ito, Jed, ah.
<laughs> Hindi ko sa inyo ko binigay, dalawa kayo, gugutomin mo si Panyero.
Kaya nga, hindi, busog naman sa kwento si Panyero eh.
Isa na lang.
Yun.
Sabi ko ngayon, oy, ayos.
Dahil dyan, fifty yan.
Mambira.
Hindi, nag-aalangan ako kasi baka ayaw, ayaw kong
Uy, siyempre, saan mo kinain?
Oo nga.
Saan gabi mo kinain?
<laughs>
Nasaan na kayo?
kakatapos lang, kakaubos lang.
At ngayon mo na kinain, eh, mahal dito. Kaya <laughs> presyo yan dito.
Oh, mahal dito. Mahal ang presyo dito.
Kaya yung gas mahal din eh.
Ma. So yan mga kainis, ano, medyo umaambon-ambon pa rito, umuulan dito. At siguro, sigurado matutulog kami sa loob ng sasakyan. May, may tent ba kayo, boy, next time?
Wala. Kasi sasakyan tayo, parang sa eroplano lang.
Wala.
Oo nga. Meron bang naka, ano dito?
Dito ka, gusto mo, sa loob ka?
Meron ba rito? Pwede, pwede, matu- meron ba laman yan? Pag...
Kaso hindi ka makakahinga dyan.
Ay, meron laman eh. Maraming laman, wag na. Doon ako sa sasakyan ni Panyero, siyempre.
Saka hindi ka, ah, hindi mo na tinanggal yung mga gamit niya, Jed.
Oo, yan.
Ha?
Hindi mo na tinanggal yung mga gamit.
Ah.
Diyan, nandiyan yung mga gazebo.
By next time.
Diyan, may table ka, di ba?
Ilang oras pa babiyahan natin mula doon sa ano?
Parang thirty minutes pa.
Oh, at least makatulog na tayo.
May table ka, di ba?
Mag ano na, alauna na ngayon. No? Alauna na.
Ano oras tayo gigising mamaya?
Mga two, nandun na tayo.
Alas dos, madaling araw.
Wala nang gisingan, tulog muna tayo.
Nakabasa yung sahig, pangit magtayo ng tent.
Tulog muna tayo.
Hindi, anong oras magigising? Para alam ko gigising mo.
Hindi pa nga tayo nakakapunta ron, gising ka agad. Mamaya na, tulog muna tayo.
Wala mo nang ulan. Pag sa ano, forecast, walang ulan eh.
Friday lang.
Pero kanina, no? Ang ganda ng panahon.
So, <laughs> medyo malamig mga kainis. So, buti na nakadala kami ng mga jacket. May dala ba kang jacket? Pang lamig. Ano, Mister Henry Boy Navarro?
Jojo, wala. T-shirt lang.
Paano hindi ka lalamigin?
Sleeping bag ka ba? Ha? Sleeping bag ka?
Naka ano ka?
Wala.
Panyero, tingnan mo si Panyero, nakapajama na oh.
Bago, binili niya pa yan. Sabi mo yan.
Naka naman talaga.
Kaya man yun eh. Wala namang...
Siyempre.
Paglabas ka kanina, dumiretso sa store, eh, bumili ng bagong damit eh.
Ba, may pambili.
Kaya lang wala eh.
Bira.
Kaya pala hindi, ayaw, kaya pala ayaw mag-O T.
May pambili.
Bibili ng pamporma.
Sino pa mo?
<laughs> Ang bihira naman. Oh.
Kaya wala na wala nun.
Ay, baka akala mo sa diskuhan tayo pupunta.
Sabi sa akin, sabi sa akin, mag-O T ka na kasi alas diyes pa sinags.
O kaya nga.
Ako, lalabas ako.
Na.
Ayun pala, bibili ng pamporma.
Baka akala sa birthday tayo pupunta eh.
Siyempre naman.
Sir, magkakaya tayo, sir. Dito tayo sa birthday yan, sir.
Wala.
Yan, nag-ano lang kami rito, nagliliyad-liyad. At nako po, masakit sa puwet at balakang yung upo natin mga kainags, ano? Ah, tara, ano, let's go? O, tara, let's go. Yan mga kainags, ano, uh, nandito na tayo sa camping site ng ano, Abraham Lake. Tapos sa maulan, umulan, umulan siya ngayon, ano? So, oh, malakas ang ulan, na, ma, ang ulan natin ngayon. Pero bu- bukas, tiningnan naman natin yung ano, mamaya uh, pag sumikat ng araw, tiningnan natin yung uh, forecast, mawawala naman yung ulan. Pero makulimlim. Makulimlim sa hapon, sa umaga may araw, sa, sa hapon makulimlim. Tapos yan kung napapansin nyo, yan, oh. Ah, di ba? Medyo lubak-lubak, baha. Baha-baha yung mga butas ng daan. Yan. Pero pag tingin nyo dito, butas-butas din ang <laughs> mukha nung <laughs> nasa harapan ng T V nyo. <laughs> Hindi, pinapatawa ko lang si, si Panyero. Ayun, grabe, tingnan niyo yung butas ng daan, oh. Mabutas-butas yung daan, oh, no? Ayun, oh. Ayan. Naku, talaga. Dapat pala pinapaayos na itong daan na to, eh, oh. Nabutas na rin ang ulan, eh, oh. Eh, hirap na hirap yung sakay ni Jed, oh. Ingat na ingat kasi malalalim yung butas. Ayun, oh. Ah, malalim, malalim yung mga, mga butas.
Lalim ah.
Mm-hmm. Yan. Bali, yung mangyayari ngayon, dito kami matutulog sa sasakyan uh, ni Panyero tsaka sila Jed, doon din sa matulog sila sa sasakyan nila.
Pero marami ano, marami nagbo-bonfire eh.
Ah, mukhang marami mga ano, marami na rin pala mga ano rito, no? Mga naka-tent, mga kainags, ano, maghahanap kami ng pwesto ngayon kasi may mga nakita na kami mga sasakyan na ayun, ayun, oh.
Ayun.
Napapansin nyo, ayan, oh. Ayun, oh, meron yun. May mga may sasakyan puti. Yan, mga may mga naka-tent na rin, oh.
Doon may apoy, may mga tao yun, nagbo-bonfire.
Ah, yun. Tapos doon, merong nagbo-bonfire doon, ayun, oh. So maghahanap muna kami ng pwesto. Ah, meron naman, marami naman pwesto kami nakita rito. Ayun, oh, meron doon sa dulo, oh, marami makikita. Tsaka si Jedi Cycle, kabisadong kabisado ni Jedi Cycle to. Ayan. Ayan sila Carlson, nandito na si Carlson, nakababa na, no. Ayun, oh. Yung mga nauna sa aming mga campers nandito na, ayan, ah. Ayan. Ito si Jed, yan si Jedi. Yung may flashlight. Kabisadong kabisado niya kung saan, yun yung mga, mga ano, yung mga camping site.
Eh, sila Henry, Henry Navarro, ito na. Nak, malakas ang ulan. Hindi na malakas, ano lang, medyo maano ng amb- yung ambon mga kainags, ano. Yung bunbunan natin, nilalagaan natin eh. Kaya, puntahan natin itong mga tat, baka ano?
Pag ano na lang daw sila, oh.
Magano?
Dito na lang si Jed.
Tapos
Pag ganito. Tapos, panyero si ano, parang hindi masyadong dikit.
saan si, saan si Panyero? Ah, dito na.
Dito.
Dito na tayo papwesto.
Oo.
O, sige, sige. Ayos.
Atras na lang tayo, Henry. Patras na lang tayo.
Patras daw, patras.
Oo, oh, patras tayo.
Medyo maambon pa.
May tent kasi, babalik lang ako.
Pasok muna tayo sa sasakyan ni Panyero.
Oh.
Atrasan niya to, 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 to.
Atras ah. Dito ang harapan.
Atras. O, sige, sige, sige. Panyero, patras daw tayo. Ayon kay Boy Next Time. Yan, so nakapwesto na kami mga kainags dito sa ano, sa ating pwesto, syempre. <laughs> Tapos sa uh, inisip namin kung paano kami matutulog dito. Dito matutulog si Panyero. Saan matutulog Panyero diyan, ah?
Wala, dito na lang.
Tapos ako dito na lang din sa sopa, ihatid ko na lang na ganun.
Umuulan kasi eh.
Pero ihiga ko na lang pala. Kasi kung hindi umulan o umaambon uh, sa labas, oo, may mga sleeping bag.
Sa labas, may mga sleeping bag kasi eh.
Kaya lang, yung lakas ng ulan, lakas ng hangin.
Lakas ng ulan eh.
So dito na lang, ilang oras na rin lang naman. Alas dos na ngayon ng ano ng umaga mga kainags, ano. Uh, siguro mga, at least kahit makatulog tayo ng mga limang oras or kahit na apat na oras. But ano, adventure nga eh. Ano, Panyero, kumusta ang biyahe? Okay naman?
Ayos lang.
Salamat tayo kay Panyero mga kainags, ano.
Swak.
Ah, pala, don't forget to subscribe kay Panyerong Bulakenyo mga kainags, ano. Doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe kay Panyero, ayan, baka pwede nyo pong pasubscribe. Thank you very much.
Thank you, thank you po. Panyerong Bulakenyo.
Panyerong Bulakenyo. Yan. So sila Boy Next Time.
Yan.
Andito na nakapwesto sila Boy Next Time sa kabila.
Kabila.
Tapos sila Henry naman dito sa kabila. Kaya medyo ano, pasensya na kayo, madilim. Di ba gumagamit lang tayo ng flashlight natin ngayon. Yun. Ayos. Thank you Panyero. Ibang klase ka talaga.
Yun.
Yun, si Panyero nakapwesto na. Ano, Panyero, good night ha.
Night, good night.
Oh yeah. So mga kainags, dito tayo ngayon sa ano, naka-slant lang yung upuan natin. At good night. At mm, kailangan makatulog tayo para meron tayong energy bukas. So yung buong tropa, ito nagpwesto na mga kainags, ano. So see you tomorrow mga kainags ha. Yan, good night. Yan.